Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ang dalagang nang-inis sa mga pusa, kwento ni Imelda. Sa isang tahimik na baryo, may isang dalagang nagngangalang Imelda. Hindi siya kilala sa kabaitan o kagandahang asal, kundi sa kanyang matinding inis sa mga pusa. Tuwing makakakita si Imelda ng pusa sa daan, agad niya itong sinisipa, sinisigawan. Minsan pa nga binabato. Tila ba wala siyang pakialam kung masaktan ang mga ito, basta mawala lamang sa kanyang paningin. Ngunit hindi alam ni Imelda, ang mga pusang kanyang inaalipusta ay hindi basta-bastang mga hayop, sila'y mga alaga ng isang diwata. Isang gabi, habang siya ay mahimbing na natutulog, dumaan ang malamig na hangin sa kanyang silid. Sa gitna ng katahimikan, isang mahiwagang tinig ang bumulong. "Walang pusang marapat apihin. Ngayong gabi, ang sumpa ay darating." Pagdilat ni Imelda ng kanyang mata, napansin niyang iba na ang kanyang katawan. Ang kanyang mga kamay ay naging mga paa. May balahibo na siya sa buong katawan. Isa na siyang pusa, gulat, takot, pagkalito. Tinangka niyang lumapit sa kanyang mga kaibigan. Umaasang makikilala siya at matutulungan. Ngunit itinaboy siya. Hinabol pa siya ng mga batang dati kakilala niya. Tinaponan ng tsinelas, tinadyakan at tinawanan. Sa bawat araw na lumipas, naramdaman ni Imelda ang ginaw ng lansangan, ang matinding gutom, ang takot sa bawat sigaw at habulan. Naramdaman niya ang sakit ng pagiging isang nilalang na walang pumapansin, walang nagmamahal. Hanggang isang gabi, habang nakaupo siya sa ilalim ng isang lumang kariton, may isang maliit na kuting ang lumapit. Tahimik itong nagbigay sa kanya ng piraso ng tinik ng isda at tumitig sa kanya ng may malasakit. Hindi siya sanay sa ganong kabutihan, lalo na mula sa isang nilalang na tulad niya ngayon. At sa gabing yon, tumingala siya sa buwan. Muling lumitaw ang diwata. "Ngayon ay batid mo na ang sakit," wika ng diwata. "Maging mahabagin ka kung muling maging tao."
Kinabukasan, nagising si Imelda na muli bilang isang dalaga. Sa kanyang tabi, mahimbing na natutulog ang kuting na tumulong sa kanya. At mula noon, nagbago ang kanyang puso. Inalagaan niya ang mga pusa. Nagpatayo siya ng silungan sa harap ng kanilang bahay, pinakain ang mga ligaw, ginamot ang may sugat, niyakap ang mga iniiwasan ng iba. Si Imelda, ang dating nambato, ay naging ina ng mga pusang lansangan. Dahil ang tunay na kabaitan ay nasusukat sa pagtrato natin sa mga nilalang na hindi makalaban.